Tayo. So, gagawa po tayo ngayon ng suka na galing sa ating saging saba. So, ito po yung ating mga hinog na saging saba. So, ang gagawin lang po natin dito ay ating babalatan at ating hiwa-hiwain. So, since marami kaming saging dito, kaya sobra-sobra na, sayang naman kung itapon. Kaya yan, binalatan at ating pong hiniwa na po natin para ating gawing suka. So, madali lang ito gawin guys. Pwede natin gawin kahit anong saging basta hinog. So, pagkatapos nating hiwain, ibabad lang natin or lagyan natin ng tubig na katumbas naman sa ating hiniwang saging. So, depende na rin sa inyo. Mas madali kasing umasim pag kunti lang yung tubig. Yung iba naman, pwede